Purihin ang Panginoon. Ito ang salitang binitawan ni Zacarias sa pagpapasalamat sa kabutihan ng Panginoon na kanyang nadarama. Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating patuloy na pagninilay, ang aking dalangin na sana patuloy rin tayong magsikap na maging mabunga ang lahat ng ating mga pagninilay, ang ating mga ginagawa, lalong-lalo na sa paggawa ng kabutihan. Ngayon ay nasa ika-24 na tayo sa araw ng Disyembre 2024, araw ng Martes. At kung titingnan natin ng mabuti, isang tulog na lang ay pagdiriwang na natin ang kapiestahan ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesus. Sa ating pagbasa ngayon, lalong-lalo na sa ating Ebanghelyo, <clears throat> ang ating Ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 67 hanggang 79. Dito, isinalaysay ng ating ebanghelista na si Zacarias, habang napupuno siya ng Espiritu Santo sa pagpapasalamat sa Panginoon na tinugunan ang kanilang mga kahilingan, ay bukas ang kanyang isip at puso na magpuri at manalangin sa Panginoon. Kaya nga sabi niya, purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel. Mga kaibigan, mas magandang pagnilayan din natin ito sa ating sariling karanasan mismo. Kung makatanggap ba tayo ng mga pagpapala sa Panginoon, ano ba ang unang ginagawa natin? Nagpapasalamat ba tayo sa Kanya? Ipinapahayag ba natin ang pagpapasalamat na ito sa pamamagitan ng pagsimba, sa pamamagitan ng isang pilgrimage o isang kawanggawa? Alam nyo, minsan may mga ugali tayo na mas inuuna natin yung saya, kasiyahan ng ating mga barkada at kung ano-ano pa, yung mga makamundong kaligayahan. Pag makatanggap tayo ng mga biyaya, inuuna natin at iniisip kaagad inuman, kainan, pasyal. No? Sana makita natin na may mas higit pa dyan. So, ibig sabihin, Bonus na lang yung kainan, pasyal, no? So hindi naman tayo nagsasabi na hindi maganda yan. Okay yan. Pero sana huwag kaligtaan na unahin muna ang Panginoon na siyang dahilan ng lahat ng mga pagpapalang ating natanggap. Alam ko marami sa atin ang patuloy na kumikilos sa isang paraan na siya lang ang nakakaalam, hindi pinapaalam. Yung mga kawang gawa, yung mga pagtulong sa mga nangangailangan. Marami akong nakilala na sa kanilang kakayahan, marami silang tinutulungan. Hindi alam ng simbahan, hindi alam ng kung sino man, sila lang. Pagpatuloy niyo lang. Nasa mabuting daan kayo. At pagpalain nawa kayo ng Panginoon dahil sa inyong kabutihan, sa inyong pagmamahal, at pagbabahagi ng mga biyaya na inyong natanggap, bunga ng inyong mga pagsisikap. Sana mga kapatid, para sa akin, ang pinakasentro na mensahe ng ating pagbasa sa araw na ito ay yung pagpapahalaga sa pagpapasalamat sa Panginoon palagi araw-araw sa ating buhay. Pagpupuri sa Kanya sa likod ng mga kabutihan na ipinapadama sa atin ng Panginoon kahit alam natin na hindi tayo karapat-dapat ng kabutihang iyon. Amen. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, pinupuri at pinapapasalamatan ka namin dahil sa iyong kabutihan. Sa likod ng aming mga kahinaan, alam namin na hindi mo kami pababayaan. Amen.